Good morning to all of you mga idol. Uh, magkulay tayo ng buhok mga idol at may mga puti-puti na. Tayo nagkakaedad na. Uh, mayroon naman ng highlights. <laughs> Ayan, orange. <laughs> Hindi may halo tong ano mga idol, dark brown. Tingnan natin mamaya yung resulta, baka orange. <laughs> Hindi, hindi naman to orange. Magta-transform pa to mga idol. Orange to mga idol, hinaluan ko ng dark brown. May kunting tira kasing orange, sayang naman yung kulay. Ginawan ko na lang ng paraan. Hinaluan ko ng dark brown para maging dark. D I Y ito mga idol, D I Y. Do it yourself. Mamaya tingnan natin yung resulta mga idol, baka orange. <laughs> Hindi, hindi naman to orange. Mamaya ang resulta nito mag ano to, transform. Yan mga idol, babad na natin. Uh, thirty minutes.
Okay na mga idol. Wala na yung mga puti-puti. Na-cover na. Magiging ano na siya, dark orange. May pagka-orange. Pero dark lang siya. Tama lang sa ano, skin tone. Pangit, ayaw ko naman ng sobrang light. Thank you for watching mga idol. Bye. Please like, comment, follow, and share.